Sige po, sige po. Go lang.
Ito galing tong Abu Dhabi papunta tong Southern Leyte.
Papunta doon eh.
Oo. Oo. Ilang, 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 ang iba nito, ilang buwan ko binubuo.
Sir, atras ka, sir.
Kasi ako nag nung nagbalikbayan ako. Anak ko hindi, balikbayan ang trabaho ko abroad. Bibili ako ng bag, tape ko yan, tapos lalagyan ko yan ng mga plastic para hindi mabasa. And then, every time na lalabas ako dito, pagbalik ko, kung may mga makita ko para sa anak ko, bibilhin ko yan, lalagay ko doon, dandahan ko yung binubuo. In a span of maybe two months, mabuo ko yan. Pag nabuo ko na yan, sinasarado ko pa yan, may mga bawat bawat sapatos pa dyan, nilalagyan ko pa yan ng pangalan para kanino. Pat, tatawag pa ko sa tatawag pa ko sa sa bahay. Pasulat nga nung isukat nga yung paa nung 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 oo, ginugunting nila yan, pinapadala yan sa akin.
Ayan.
That was nineteen ninety-five, ma'am. ninety-five. Nagtrabaho ko sa Japan dati. I worked in a Japanese company.